Gusto kong kumain. Pakainin niyo ako.
Keltank as during Tucson and Suburb.
Sino ang umiiyak?
Napakaganda.
May kinukulong ba? Kumusta kayong lahat? Ako si Wednesday. Kakatapos lang namin tignan kung ano ang nangyari.
Ginising mo ba ang isang patay na tao? Kumusta? Ako'y isang zombie. Kailangan nating tingnan kung ano ang nangyari doon.
Paano nila nagawa yun na magising ng lasing?
Buti. Bampira!
Ito. Masama ito.
Alamin ko na kung ano ang nangyari ngayon. Baby, ginising mo ang lahat. Sabihin mo agad kung ano ang nangyari.
Gusto kong kumain. Ako ay sobrang-sobrang...
Medyo nagugutom ako. Kamusta? Sa inyong lahat, may bago tayong culinary challenge. Alamin natin kung ano ang gusto ni Baby Phoebe. Diyos ko, gusto niya ng cocktail.
Magagawa ito. Kailangan nilang magbuhos ng kaunting gatas sa blender, pagkatapos ay maglagay ng isang bola ng tsokolating ice cream. Magaling. At ngayon ang pinakakapanapanabik na bahagi ay ang itim na uling. Sa tulong nito, magagawa kong gawing pinakamaitim ang aking kakao sa buong mundo ng lupa at ilalim ng lupa. Ang langis ng parke ay napakasarap. Ngayon, haluin natin ang lahat. Wow, ang ganda ng itim na kulay. Thing, magdala ng baso. Galing. Ibuhos ang kakao at lagyan ng cream ng trigo sa ibabaw.
Lalabas itong sobrang sarap. Dapat tayong magdagdag ng marmalade na gagamba. Handa na. Ay, Wednesday, ang itim mong mga ideya ay palaging mukhang kakaiba. Hayaan mong ipakita ko sa'yo ang perpektong koko ako. Kailangan ko ng strawberries. Gustong-gusto ko ito. Isawsaw ang baso sa syrup. Mahusay. Ngayon isang bola ng sorbetes, nakasimpula ng aking mga mata at maraming gatas. Ang lahat ay ilalagay sa blender at haluin. Kakailanganin ko ng yelo na hugis buto. Tama na yan. Ibuho ang cocktail sa baso. Lahat ay handa na. Maglagay ng straw at maaari mong tikman. Wala pa akong naisip. Makakaisip ako sa walang laman na sikmura. Oh, ang bungo na ito ay mukhang katulad nung kinuhaan ko ng utak kamakailan. Kukunin ko na ang iyong mata ngayon. Oh, ilalagay natin ito sa baso. Ngayon kailangan ko ng soda. Dapat ko itong buksan muna. Hindi.
Nagtatrabaho. Buksan mo.
Hayaan mong tulungan kita.
Maraming salamat. Ibuhos ang soda sa isang baso na may yelo at napakasarap. At itong baso ay pwedeng butasin. Ang saya. Nagsasaya ka rin ba?
Ibuhos mo sa baso ko. Tama na yan. Ang natitira na lang ay ibuhos ang bola ng sorbetes.
Ah,
Lahat na. Ang saya ko. Tara na. Wow! Ang gaganda ng lahat ng cocktails. Gusto kong subukan ito agad. Uy.
Banal na jelly na mga mata, kakaiba ito. Subukan natin. Napakasarap pala talaga. Gustong-gusto ko ang marmalade ng mga mata. Napakasarap nila at malamig din ang cocktail. Tignan mo yon. Ah, kinain ko na lahat. Wow, tingnan mo yan. Oh, ang cute ng gagamba. Ang cocktail mismo ay nakakadire. Ha? Gawa ba ito sa uling? Ang buong dila ay itim. Ang pangit. Ano ito? Wow, ang ganda tingnan. Mas gusto kong subukan ito. Ang sarap. Ano ang nasa baso? Oh, strawberry syrup. Ayos, iyon na yon. Kailangan kong pumili ng panalo at pinipili ko zombie.
Ano? Nanalo ba ako? Yan na. Oo, tara na.
Yuko!
Ano ang gagawin natin ngayon? Nakapagdesisyon na ba si Pixie? Oo. Burger ang gagawin.
Isang magandang pagpili. Hayaan mong gawin kita ng pinakamasarap kong burger. Pangit itong tinapay, pero ang pulang akin ay kamangha-mangha. Talagang kamangha-mangha. Sige, hahanapin ko ang anuman sa ilalim ng mesa.
Salamat.
Wow, ang daming basura dito. Ano yon? Balat ng saging. Siguradong hindi ko yan kailangan. Kailangan ko ng tinapay. Oh, nakita ko na. Ang perpektong tinapay. Bagay sa akin. Tingnan mo, nakahanap ako ng tinapay sa ilalim ng mesa sa basura.
Nakakatakot, zombie.
Anong ibig mong sabihin?
Ito lang ang kailangan ko.
Kakilakilabot.
Magpuputol ako ng gulay para sa burger at natutunan ko ng gumamit ng kutsilyo. Nakakatawa pala, zombie pato. Pero sandali, magpatuloy ka. Binigyan mo ako ng magandang ideya. Kukunin ko tong mga salad para sa burger. Ngayon, kailangan nating iprito ang patty. Ayos, naging perpekto ito. Ilalagay natin ito sa burger. Kailangan ko na ngayong magdagdag ng kaunting kamatis. Napakabuti na mayroon akong matutulis na kuko at makakapaghiwa ako ng kahit ano. Ilagay ang keso at ang tinapay sa ibabaw. Magkakaroon ako ng burger na may keso. Tingnan mo ang keso na yan. At ang aking burger ay perpekto at handa na. Tingnan mo ang mga mata na ito. Ito ay perpekto. Ito ay hindi kapani-paniwala. Hayaan mo akong ipakita sa iyo ang isang tunay na burger.
Ang kamakailan kong imbensyon ay halimaw na kidlat kasama nito.
Pupunta ako sa...
Kaya kong hulihin ang lahat ng kidlat sa lugar at bibilhin namin o iyon ay kailangan lang nating makuha ng tama. Hura, gumana ito. Napakalakas at astig. Naluto ang aking cutlet at sa ilang segundo lang at ngayon ihanda natin ang mga tinapay. Itim ang mga ito. Magdagdag ng kaunting salad. Pagkatapos ang cutlet.
Keso at kamatis. Kailangan nating putulin ang talagang matatalim na mga ngipin mula sa silihanda na kailangan ko ng mga french fries.
Astig.
Magagamit ko ito para gawing paa ng aking burger. Pero kailangan kong pintahan ito ng itim.
Tama. Ngayon, ilang oras? Ang mga mata ay hindi kailanman magiging labis.
Sila ay perpekto. Ganyan lang. Handa na.
Wow, papasa ka uli.
Ang kantang ito.
Kailangan ko ng carbs. Oh my God.
Sige, medyo kakaiba yon. Sa tingin ko.
Isa kang virus na natitikman. Ganito ako naging zombie. Sana magustuhan din ito ni Phoebe at subukan ang burger ko na may virus. Kailangan kong ibaba ang aking kamay at kaunting basura. Takpan ito ng tinapay. Handa na ito.
Wow, puro burgers. Ang mga burger ay nakakawili pero gusto kong subukan ito. Mukhang cute. Subukan natin. Ayos! Ano ito? Wow. French fries. Sarap! Subukan na natin mismo ang burger. Oh, yellow! At ang burger ay napakasarap. Ang galing mo, Wednesday! Ano yon? Ginawa ni Zombie ang kanyang makakaya. Kailangan ko sigurong subukan ng kaunti.
Buhay ba ang kamay na ito?
Hindi niya nagustuhan ang burger ko.
Kakilakilabot ito. Pinili ko si Miyerkules bilang nagwagi. Walang nagduda doon. Hindi ba alam kung ano yung gusto ko ni Bibi sa pagkakataong ito? Oh, ito ay isang pancake. Mukhang napakasimple. Lutuin natin ito. Hindi ko pa naisip kung sino ang gusto kong ipinta kasama.
Ang aking mga cube pad.
Oh, tingnan mo. Magsisimula na akong mag-drawing ngayon.
Okay, may naisip akong ideya. Gagawin kong pancake na hugis paniki. Ang cute nila. Sa tingin ko magugustuhan mo ito. Kailangan mo lang maingat na iguhit ang paniki. Ganun lang. Handa na.
Maaari kang lumipad.
Naghihintay ako.
Paalam.
Gumawa pa tayo ng ilang bag. Malapit na ang lahat.
Kumusta, Bats? Kailangan ko ng Ruprex. Ano ang dapat kong gawin? Mayroon akong nakareserbang utak ng iba't ibang kawili-wiling tao dito. Ngayon, mangangailangan akong kainin ng utak ng isang artist para makaguhit ng pinakamagandang larawan gamit ang pancake batter. Natanggal na ang aking bulok na bacon. Ngunit ito ay kailangang inspire.
Nakakainis. Sana gumana ito. Anong klaseng katawan?
Kumanta?
Jesus, amoy masama ako at medyo berde. Oh, wala. Ayusin natin ito ngayon. Gaano karami ang mas mabuti. Kailangan kong gumuhit ng isang art painting. Gumawa tayo ng obra maestra ngayon. Naging napakaganda nito. Kailangan lang pagsamahin ang lahat ng piraso. Ah, isang obra maestra.
Perfecto. Mahal ko ito.
Kaya,
Wow! Ano ang ginagawa ng mga zombie? Cool. Oras na para ilabas ko ang aking mga daga.
Kaunti, kaunti.
Sa tingin ko gagawa ako ng masarap na pancake sandwich at magdagdag ng whipped cream at takipan ng isa pang pancake. Dapat itong napakasarap. Ngayon, tayo ay...
Pero lahat ng may strawberries, alam mo.
Salamat! Ah, naihanda ko na ang lahat. Oh, at tapos na ako pero may isa pa akong ideya.
Pasa ko ng malalim.
Kakainin ko ang dugo mo. Ha? Nagbibiro lang ako. Ito'y syrup lang. Talaga? Oh, patingin nga. Oh, Diyos ko. Luto na rin ang pancake ko. Ano sa tingin mo? Sa tingin ko naging obra maestra ito.
Panahon na preps ko ng aking alakdan sa bag. Mapagsama-samahin ang lahat ng piraso at makakuha ng alakdan. Perpekto. Sigurado magugustuhan ito ng mga tao.
Lahat, pasensya na.
Putok. Ay, nadumihan ako ng malaki. Paalam.
Pipiliin ko ang mga mata kong nakapikit.
Ano?
Ah, ano ito? Parang may slime sa ibabaw. Siguro syrup ito? Hindi ito. Nakakadiri. Anong ginawa ni Wednesday? Ganun pa rin ginagawa ang scorpion. Kailangan ko itong subukan agad. Well, normal lang.
Yo, Bruce dito.
Ano ang ginawa ng vampira? Wow, maliliit na paniki sila. Ang astig nilang lumipad. Wow, lumipad tayo. La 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 la. Ang sarap. Gustong gusto ko ito. Gusto ko pa. Masarap. Napagpasyahan ko na ang vampira ang panalo.
Ito ang aking unang tagumpay. Salamat, Madam Phoebe.